Ay, saba diha tumi. Huwag ka maingay kay may nagsimba dyan kay ano ngayon? Ikaw nagsigaw ka ng sigaw dyan na mahal na adlaw karon pag ano ngayon yung
Sa kay mag-vlog ta.
yung nag nagpuk unsa na nga Lina kanang nag nagpuk out <laughs> nagpuk sa nga nana ha prosesyon mo <laughs> kana bang mag-uol ka kay kamatjan <laughs> kana bang nagkuan ka nga kinahanglan magkuan taron agsa mga katiguangan nagkuan ba dya kana sila magpaua magpuasa gali tong hindi sila mangkaon kay nag-uol na may tawag ana ano yung tawag?
Prosesyon. Prosesyon. <laughs> Bali naman. Wa na ko kay baw kay wa na ko nag-attend. <laughs>
<laughs> Yun lang. <laughs> Nga inga ba dya nga nagkuan man na si Jagod nag kanang og maguol.
Nagluksa.
Oh, nagluksa. <laughs> Hindi kay nagpuksa.
<laughs> Oh, nagpuksa, nagpuksa.
<laughs> Nagluksa mo na. Oh, oh parehaan ng bell. Oh, yan oh. <laughs> Ganun.
Mag-umpisa ka diha, inga na. Sa na bang istorya kasi imong kagan.
Da. <laughs>
<laughs> Okay, klaro. Otro asa.
Di, ayun na, oo. Oh.
Hmm.
Nagkuan na si Jadiha, ah, nagluksa da ito.
Nagluksa.
Unda kay ag uban ug ingon aron magi-swimming, mag mag-disco, magkuan.
Hmm.
Unda, ag ikaw Lina.
Sakto na to. Og kuntahay og mamatay ko?
Mm, magunsa man.
Og mamatay ko liya, kinahanglan na ay kuan, kantahan, na ay sayawan, na apoy vlog.
Ngano man?
Ah, ah, siyempre mao gunay akong hilig.
Amo ra sa kuan sa kanang igsuon nila kuan nga nag-videoke sila kay hilig man kuno tog karaoke.
Hmm, ayun na kay
Ana kadako <laughs> ni da pila ka <laughs> pila ka semanang lamay nimo. Da mingon nga hilig man to si Jag kanta magkaraoke.
mm, ya.
<laughs> Nangapagaw ang imong si kapitbahay Lina.
Ag ah, anja kay ang ubang mga anak og di makaadto mag-StreamYard.
<laughs> Mag-stream ya maglaro og bingo.
Mm. <laughs> Ang kining grupo nga akong mga anak liya nga mangantahay ug mamatay ko, sila ay akong singer.
<laughs>
Kinahanglan ag sila mokanta si
Anime ko sinakyut nito. <laughs> Kay araw-araw de gunad umaga, mula umaga hanggang uh, ano yung oras.
kinahanglan
Ang StreamYard anong oras?
og oras nga ting mahuman sila trabaho, mao na imong schedule.
Hindi. Usa ka mamatay. <laughs> Magsito ka na ang StreamYard. <laughs> Unsa ako na lang may mag-on kay og <laughs> og ikaw di ay ma og ikaw ag- og da aw duhay imong binlan kay og mauna di ko nimo.
Ah.
<laughs> Si Mirle.
Ah, si Nak Merle.
<coughs> Ay may inon nga kuan og kinsay kuan og og <laughs> Magset na kadaan.
Si Merle si Nak Unad. Grabe. <laughs> Magsit ko dan basta nga na.
<coughs>
Ja akin si, si, si Ronaldo di man nimo sa kasong StreamYard. Di man nimo saka.
Sige, taga. Di imo dyan ang pasakon kay ma mantay pagkakanta.
Kung ma kung mamatay ko, di man pwede ag akong mga anak nga dili si Jagoy kinamagwangan nga laki. Kinahanglan si Jay mo operate og unsaon na pagset ng StreamYard na ho nga mudagan. <laughs> Kay og di na ni siya iset, di na siya mahimutang.
Unsa kinsa may magdawat sa palupad. <laughs>
Sinak Merle. Ah.
Unsa ang si kuan may mag ag si nag nag-arbe.
Sinak Arbe si Jay taga monitor og kinsa tong mga anak na wa mo attend. O si Jay chikir.
<laughs>
Oh, chikir yan, chikir.
Nda ag mga magkanta. <laughs> Sila nagsalis.
Sinak Sally, sinak cute.
<laughs> Si Nagsalis, Nak Marlene, <laughs> Nak cute.
Oo. Na cute. Ana, kay kato kana si Nak Marlene di ay di man na mo saka sa akong StreamYard nga nindot man na mo kanta.
<laughs>
Og mamatay ko liya.
Imong baon na.
Bawon na na kay siyempre, singer na siya, di mo saka og mamatay ko. Akong ikabilin-bilin, kinahanglan mo kanta siya.
Ora ba nang gibidyo nila?
<laughs> Ay, klaro kaliya.
Sa kabantay ang gini. Anong seryosohan ni dya? Wala kay ba nga ang gibidyo.
<laughs> Ah, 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 mao na, diretso na. Diretso din na niya kabuangan mo kung liya.
Sakit lugang tilaok ni muli nagkumatawa.
May klaro ka liya. <laughs> Medyo video pa ka diya.
De, ug kinsa tong mga anak nimo nga di mo saka, motoy mag-andam og
Oy, may penalty. May penalty, Liya. I- I-record. I-record.
motoy mag <laughs> magkuan og karong gabi una mo na si Jay mag magpa mir merinda. <laughs>
<laughs> Oh, mana ila. Mana Liya.
Og wa- og absent kini didto.
Ikaw, <laughs> ah, na kay bahin.
Unsa man?
Ikaw manglista sa mga anak nga wa mo hatag og merinda.
Unsa og ako'y una matay nimo. <laughs>
<laughs> Aw, tabla.
Ah, are po na ho.
Tabla.
Ikaw po'y mo assist sa aho.
Mm, mm. Ah, alihero ko anang assist niya.
<laughs>
<laughs> Anak ko mag anak an anak.
Unsa kay di man ko hilig kanta, unsa may inyong programa? <laughs> Unsa may inyong program?
<laughs> Sa may para.
<laughs> Mag-live ra.
Eh, Mag-live liya nga. Mag-live liya nga nakaingon.
Maglain na paingon.
Nakatikangkan.
Ah, ana. Ana, ana.
<coughs> Kay wa man ko'y hilig.
Grabe.
Di man ko para nimo hilig mo kanta.
Ama, lagi.
Hilig mag-StreamYard.
Unsa may imong pangayoon?
<laughs> Bahala ka, ikaw magkuag program.
Aw, unsa na nanaho ko ano kay depende na sa panahon.
<laughs>
Kung unsa ang klase ka namatay.
Ay, nang Lina, <laughs> naglibog man ko aning Liya kay kay wa man ko ko'y kuno kun sa isang hilig. Ay, libing na naman ang may <laughs> lamay.
Unsa na nang desi unsa na nang unsa na nang desisyon para sa imo, unsa na nang desisyon kay depende na sa imong kamatayon.
<laughs>
<laughs> Ingon na na raw.
Ay, may, may, kansi ko di mo.
Man na. So, gali kay wala pagkaon.
Ay, si Bel, nagsige hangad.
Aray.
Bel, buang Manilina, Bel.
Al kasi na, ay, reklamador po ning reklamador po ning patadya. Mara na minatay nga reklamador.
Aw, mong pambaon.
Ingon gali ko depende sa imong kamatayon. Programa na ho. Hmm. Na na na. Sakto na kay mo inom ko.
Ah, naging tawag na si Ma'am, babay na.
Ah, kaon na, anak na na. Uy. Ag kuan. Kinsa ah, si kuan na mahuman na ni atong video. Na kaon sa kaon. Ang mm, ba mahuman na ni atong video.
Kaon sa ko.
Basta mauna to ang kuan sa mga anak, mga ilang mga papel kung mawa ko.
Naapa, oy.
Unja.
Si nak nak tulip sa kasi nak R B.
Aw si Nak si Nak Tulip, si Jang Tagalista.
Aw, nak Ruby.
Si Nak si Nak Probe, si Jang Taga-Rulita, bahala silang mga bingo kung say kuan si Nak S M B taga bingo. <laughs>
Di sa Roleta si nak Ruby.
Nak Probe. Mm. Tapos si
Dat si nak nak S M B taga Bingo.
taga, taga bingo.
Si Merle si
Taga dawat sa palipad.
taga kuan taga kuan sa kinsa to'y nanalo.
Oh, sa ito mag oh, di di si ibang namatay ta <laughs> panalo na yung mag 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 mag
Kaya nga kay iyong ang tanggapin na ni Merle nga palipad, 'di ba?
mm.
'Di ba pag may manalo man. Kung kinsa tong manalo, Iyon ibigay niya sa ano, sa sa <laughs> buloy.
Sa minatay. Sa <laughs> eh, buloy nila sa aho.
<laughs> Kay oh, okay. Ang kwan man, ano naman ngayon, bawal naman ngayon na maglaro, 'di ba? Pag may patay, bawal naman na mag ano siguro, yung maglaro ng ba- baraha, maglaro ng
Baw, oh, di na. Pwede. Pwede. Wala bawal kasi sabi, di magtuo-tuo.
<laughs>
<laughs> Ah, di magtuo-tuo.
Kaya nga, di, idaan na lang ah, idaan na yan sa StreamYard.
Hmm. Di basta ma...
Kaya yun na lang ang ano niyan, idaan sa StreamYard.
Hmm. Ah, eh, yun na lang. Ah, yun na nga lang. Sila, yun na ang mga ano nila.
Mm.
Sige, matupos na tama.
Tapos, eh paano kung ako?
Tama na yun. Ah, ang ikaw, Leah. Depende nga, di ba sabi ko, depende sa pagkamatay ni mo. Ayan, di ba? Yun na. Yun na, bala ka.
Kaya kinakailangan, oy, di, oy, muri, muri ako!
Ang sakto na to. Mm, mm. React, <laughs> react, react, react.
Ay, lugi ko!
Bala to.
Lugi ko sa'yo!
Mm, mm. Wait, wait, ah.
At, at ikaw, ang daming mga... <laughs> Galit na si Tommy.
<laughs>
Sige, may makagat na naman liig niya ngayon.
Na. <laughs> Tama na, tama na yun.
<laughs> Hindi nga.
Ah, tama na yun. Mao na to usapan, depende sa pagkamatay nimo.
Hindi. Kung anong, anong, anong mga patakaran <laughs> sa'yo, kung, kung anong mga schedule, kung anong mga plano, ganon din yan sa akin.
Ako na bahala. Mm, mm, mm. <laughs> Ma, anak, di po di siya magpaawit.
Oo, ganon. Ay, eh, lugi ko.
Ah, sige.
<laughs>
<laughs> Oy, mga anak.
Ako na nga namatay, tapos ginanyan mo pa ako, nalu lalo akong nalugi.
Eh.
<laughs>
<laughs> Mga anak, ayaw niya. Depende sa pagkamatay niya. Kinahanglan na po si Jay.
Oy, basta.
Ah.
Ya, ah, ako magkang <laughs> magkangkay lang para baka gurong guyuron na yung T L B.
<laughs>
<laughs>
Ah, sige na, mao na to. Oy, o kinsay makakita aning video, mao ni among <laughs> death certificate.
Ah, basta. Huh? <laughs>
<laughs> Farewell.
Basta, mao na to.
<laughs> Na, kamo na'y maghimo sa death certificate.
Mm.
<laughs> Akin na bahay na, oy.
How may message si, si <laughs> how may message si Merle.
Bye. <laughs> Ah, sige na, bye na.
How ko message si Labe.
Kay mao na to. Basig daghan pa kag baka dami ka pang hingihin.
Naman ko'y contact Facebook. <laughs>
Mahirapan na kami. <laughs> Na bye na, bye. Bahala mo diha.